Naramdaman mo na ba na ang pag-share ng lahat sa pamilya mo ay nagdudulot lang ng mas malaking hirap habang tumatanda ka? Pagdating ng 70, pwedeng mangyari na parang hindi na sayo ang buhay mo. Lahat gustong humusga sa pera mo, kalusugan mo, at pati na rin sa nararamdaman mo. Pero ito ang totoo. Ang pagtanda ay hindi ibig sabihin na kailangan mong isuko ang privacy mo. Sa katunayan, ang pag-iingat ng ilang bagay para sa sarili mo ay maaaring isa sa pinakamalusog at pinakamatalinong desisyon mo, hindi dahil nagtatago ka, kundi dahil pinoprotektahan mo ang mga bagay na sagrado sa iyo. Naranasan mo na ang lahat para malaman na hindi lahat ng pagmamahal ay may katuturan at hindi lahat ng tanong ay kailangan ng sagot. Minsan, ang iyong tahimik na pag-iwas ay hindi paglayo, kundi respeto sa sarili. At walang nagsasabi nito. Karamihan ng payo sa mga matatanda ay tungkol sa pag-share ng lahat, pagpapaubaya sa iba na tulungan ka, o pagiging bukas para sa pamilya mo. Pero paano kung sasabihin ko sa iyo na may mga bagay na mas mabuting huwag mong ibahagi? Mga sikreto na, kung mananatili lang sa iyo, ay makakapagbigay proteksyon sa kalayaan mo, peace of mind mo, at maging sa relasyon mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 mahahalagang sikreto na sadyang itinatago ng mga seniors na lampas 70. Hindi ito tungkol sa panloloko, kundi tungkol sa respeto sa sarili. Ito ay pag-unawa sa mahinang linya sa pagitan ng pagkonekta at pagkontrol, at kung paano mo mapapanatili ang buhay na meron ka, kahit pa ang mga anak o apo mo ay may mabuting intensyon. Kaya kung 70 ka na o malapit na, at minsan ay nagtatanong kung okay lang na may itinatago ka para sa sarili mo, para sa'yo ito. Hindi ka madamot, hindi ka mahirap kausap. Ikaw lang ay sapat ng matalino para malaman na may mga bagay na dapat mong dalhin ng mag-isa. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Secret number 1. Financial choices. Hindi kailangang maging family discussion ang bawat piso sa bank account mo. Kapag lagpas 70 ka na, ang pera mo ay hindi lang basta numero, nagiging simbolo na ito. Para sa mga anak mo, simbolo ito ng mana, responsibilidad, o minsan ay karapatan nila. At dahil diyan, ang ilan sa mga pinaka-peaceful na desisyon mo ay yung mga ginagawa mo ng tahimik. Pwedeng gusto mong bilhan ang sarili mo ng mas magandang upuan para sa likod mo, o bigyan ng maliit na regalo ang matandang kaibigan mong naging sandalan mo noong mahirap ang panahon.
Baka naiisip mong mag-donate sa isang cause na malapit sa puso mo. Isang bagay na hindi nauunawaan o pinapahalagahan ng pamilya mo. Sa sandaling ma-mention ang pera, sunod-sunod na ang tanong. Sigurado ka ba diyan? Hindi mo ba dapat itabi yan? Paano kag tumagal pa ang buhay mo? Galing naman sa pagmamahal yan, pero madalas nauuwi sa kontrol. May kalayaang kailangang protektahan ng mga matatanda at kasama diyan ang financial autonomy. Pinaghirapan mo yan. Ikaw ang nag-manage ng bills, budgets, sacrifices at mga krisis sa buhay mo. Hindi ibig sabihin na pagtungtong mo ng 75, bigla kang hindi na marunong mag-isip. May psychology din kasi na naglalaro dito. Sa maraming pamilya, kapag nagbukas ang isang elder ng kanyang financial records, ipinakita ang accounts, will, o future plans, naiba ang dynamics ng relasyon. Magsisimulang isipin ng mga anak ang, "Ano ba ang mapapasa akin?" Kahit hindi nila sabihin ng malakas. At mula doon, bawat gastos mo ay tila babawas na sa future nila. Delikado ang ganitong mindset dahil ginagawa nitong concern nila ang pera mo at ang generosity mo ay nagiging frustration nila. Hayaan mo akong ikwento ang ginawa ni Leonard, 82 taong gulang. May tatlo siyang anak na matagumpay naman sa buhay. Pero nang malaman nilang buwan-buwan siyang nagbibigay ng tulong sa isang women's shelter nang walang nakakaalam, naging debate pa sa pamilya, "Bakit mo sinasayang ang ipon mo?" Pero alam ni Leonard kung gaano kahalaga ang shelter na yon. Kasi noong bata siya, nasaksihan niya ang hirap ng nanay niya, walang tumulong, walang takas. Ang donation niya ay hindi lang pera, memorya yon, paghilom, at paggawa ng tama sa paraang alam niya. Hindi siya nakipagtalo. Ngumiti lang siya, nakinig, at patuloy na nagbigay ng palihim ng tahimik dahil hindi niya kailangan ng approval nila para sa konsensya niya at hindi mo rin kailangan. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan ang mga matatanda ay parang kailangan pa ng permiso para mabuhay ng malaya. Pero kung ano ang gastusin mo, ibigay mo o itago mo, desisyon mo pa rin yan. Ingatan mo ang kalayaang yan. Dahil kahit ano pa ang isipin nila, buhay mo pa rin ito at may karapatan kang pamunuan ito ng tahimik, matalino at walang pagsisisi. Secret number 2. Emotional boundaries. Minsan, ang pinakamagandang bagay na magagawa mo para sa pamilya mo ay ang panatilihing sarili ang ilang damdamin. Paglagpas ng 70, mas malalim na ang nararamdaman.
Mas madalas dumating ang pagsisisi, mas matindi ang alaala at ang kalungkutan, kahit tahimik, ay parang mabigat na pasan. Pero hindi lahat ng emosyon ay kailangang ilabas sa hapagkainan. Hindi lahat ng sugat ay kailangang ipaliwanag. Dahil kung minsan, kapag masyado kang nagbubukas, imbes na suporta ang matanggap mo, solusyon ang ibibigay nila. Imbes na unawa, pagkalito ang maidudulot nito. At lalo ka lang mapaparamdam na mag-isa. Maraming matatanda ang may dalang malalim na pighati. Pagkawala ng mga kaibigan, pakiramdam na nalilimutan at panonood sa mundong patuloy sa pag-ikot. Pero kapag sinubukan mong ipahayag ito, baka sabihin lang ng mga anak mo, "Mag-positive thinking ka na lang," or "Masyado kang nag-aalala." Sinisikap nilang makatulong pero hindi nila palaging alam kung paano. Dito papasok ang kahalagahan ng emotional boundaries. Hindi ito tungkol sa pagkimkim ng lahat, kundi sa pag-alam kung ano ang dapat ibahagi at kailan. Tungkol ito sa pagprotekta ng iyong emotional energy at pagpili ng ligtas na lugar para harapin ang nararamdaman. Baka sa journal mo ito ilabas, baka sa isang kaibigang tunay na nakakaintindi. O baka naman sa simpleng pag-upo mo lang kasama ang sarili mong puso, tahimik na tinatanggap ang mga bagay na wala nang makakapag-ayos. Ang emotional independence ay kasing halaga ng financial independence. Dahil kapag masyado kang umasa sa pamilya para intindihin ang bawat sikot ng puso mo, baka masaktan ka sa mga paraang hindi naman nila sinasadya. Halimbawa si Margaret, 76 na taong gulang. Gabi-gabi niyang namimiss ang kanyang yumaong asawa sa bawat tahimik na hapunan, sa bawat pag-uwi ng mag-isa. Kaya isang araw, sinabi niya sa kanyang anak, "Sana marinig ko ulit ang boses niya." Nagulat ang anak niya at agad sumagot, "Huwag kang ganyan. Nandito ka pa, ang dami mo pang buhay." Intensyon ay pasiglahin siya? Oo, pero imbes na makatulong, lalo lang itong nagpaikli sa usapan. Mula noon, hindi na muling nabanggit ni Margaret ang tungkol dito. Sa halip, nagsimula siyang sumulat ng mga liham para sa kanyang asawa tuwing umaga. Mga liham na hindi na mababasa pero kailangan niyang isulat. Dahil ang paglalabas ng damdamin ay mas mahalaga kaysa sa kasagutan. Sa edad na ito, natututo kang kilalanin ang pagkakaiba ng pagiging narinig at pagiging gumaling. At kadalasan, ang paghilom ay hindi nangangailangan ng pandinig ng iba, kundi ng sarili mong katotohanan, dahan-dahang hinaharap, ng pribado at walang paghuhusga. Kaya tandaan, okay lang na itago ang ilang emosyon para sa sarili mo. Hindi dahil kahiya-hiya ang mga ito, kundi dahil sagrado ang mga ito. At karapat-dapat kang magkaroon ng espasyo kung saan maaari silang huminga nang hindi kailangang ayusin, balewalain, o hindi unawain. Secret number 3. Hindi dapat ibigay lahat ng savings. May isang bagay na ayaw pag-usapan ng marami pagtanda.
Ang pera. Hindi kung magkano ang meron ka, kundi kung magkano ang dapat mong itago para sa sarili mo. Sa edad na ito, maraming matatanda ang napipilitang ibunyag ang bawat detalye ng kanilang finances sa pamilya. May mga nagkukonsensya pa kapag hindi nila ibinigay ang kontrol o kung may itinatago silang pondo para sa hindi inaasahang pagkakataon. Pero hayaan mong sabihin ko, ang pag-iingat ay hindi kasakiman. Ito ay karunungan. Dahil ito ang realidad. May mga sorpresa pa rin ang buhay kahit nasa 7 dekada, 8 dekada o 9 na dekada ka na. Biglaang gastos sa kalusugan, pag-aayos ng bahay, tulong sa kaibigang nangangailangan, o kahit magagandang bagay tulad ng biglaang pagnanais na mag-travel, mag-aral ng bago, o tumulong sa isang adhikaing malapit sa puso mo. At hindi mo magagawa ang mga ito kung bawat piso mo ay nakabantay, pinag-iinteruhan, o nakalaan na para sa iba. Hindi mo kailangang magsinungaling o magtago, pero may karapatan kang magtabi ng sariling pondo, kahit maliit lang, na magbibigay sa iyo ng kalayaan. Kalayaan na pumili. Kalayaan na magbigay. Kalayaan na sumang-ayon o tumanggi nang hindi humihingi ng pahintulot kanino man. Isipin mo si Carol, 75 anyos. May tatlo siyang anak na respetado at mababait. Pero tuwing ibinabahagi niya ang tungkol sa kanyang ipon, nagbibigay sila ng payo, minsan masyadong marahas, kung ano ang dapat o hindi niya gastusin. Isang araw, tahimik siyang nagbukas ng hiwalay na maliit na account. Tinawag niya itong kanyang Heart Fund. Hindi niya ito ginamit para sa groceries o bills, kundi para sa mga bagay na nagpapasaya sa kanyang kaluluwa. Isang pagbisita sa lawang hindi niya nakita mula pagkabata, tulong sa kapitbahay na nahihirapan, isang weekend sa writing retreat. Walang naging aksaya, pero lahat ng ito ay para lang sa kanya. At iyon ang nagpabago, hindi sa laki ng kanyang ari-arian, kundi sa laki ng kanyang ngiti. Ito ang uri ng hangganan na madalas hindi binibigkas pero iginagalang kapag naunawaan na. Pero kahit hindi maintindihan ng iba, wala kang utang na paliwanag sa paggawa ng maliit na safety net para sa iyong kaluluwa. Dahil kung minsan, ang pinakamakabuluhang kabutihan na maibibigay mo ay hindi ang paglalaan ng lahat sa iba, kundi ang pag-iingat ng sapat para sa sarili mo upang maramdaman mong buo, matatag at tahimik na malakas ang iyong loob. Ang mga taong nagmamahal sa iyo ay nais kang makita na ligtas, pero kailangan din nilang makita kang masaya. At ang iyong tahimik na ipon ay maaaring tulay sa pagitan ng dalawang ito. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan.
Ngayon, ipagpatuloy na natin. Secret number 4. Ang mga tunay na sandali ng pighati. May uri ng katahimikan na lumalala habang tumatanda. Hindi dahil wala nang masabi, kundi dahil may mga bagay na masyadong masakit, masyadong personal, o simpleng hindi mauunawaan ng iba. Isa na rito ang iyong totoong mga paghina, ang mga madidilim na araw, ang mga gabi na nakaupo ka sa gilid ng kama at tahimik na nagtanong, "Ito na ba ang wakas?" Pagkalagpas ng 70, ang mga sandaling ito ay hindi laging galing sa malalaking trahedya. Minsan dumarating ito ng dahan-dahan, mula sa kalungkutan, sa tahimik na sakit, sa pagkaubos ng mga kaibigan isa-isa, o sa simpleng paggising at hindi mo na makilala ang mukha sa salamin bilang sarili mo. At gayunpaman, karamihan sa mga matatanda ay hindi ito pinag-uusapan. Hindi sa mga anak, hindi sa asawa, hindi rin sa malalapit na kaibigan. Bakit? Dahil dapat tayo ang matatag, ang marunong, ang sandigan ng lahat. Pero ito ang katotohanan. Kahit ang pinakamalakas ay nangangailangan ng espasyo para sumubsob paminsan-minsan. Hindi mo kailangang ibahagi ang bawat paghina. Wala kang utang na paliwanag kung bakit mas mabigat ang isang partikular na araw o kung bakit may mga petsa, marahil anibersaryo ng isang pagluluksa, na patuloy na nagpapaluha sa iyo kapag walang nakatingin. Ang pag-iingat ng ilang pighati para sa sarili ay hindi kahinaan. Ito ay sagrado. Dahil sa pagtanda, ang iyong sakit ay nagiging masalimuot. Hindi ito laging mauunawaan ng mga nasa 30 o 40. At ang pagpapaliwanag nito ay maaaring humantong lamang sa kalituhan, awa, o mas malala, pagkibit balikat. Hindi pagtatago ang hindi pagbabahagi ng ilang sugat ng puso. Ito ay pagprotekta sa iyong panloob na mundo. Isipin mo si Henry, 81 anyos na ngayon, mabait at mapagbigay sa lahat. Pero tuwing Agosto, may isang linggo na bigla siyang tumatahimik. Nagpupunta siya sa baybayin ng mag-isa. Walang nakakaalam sa pamilya niya kung bakit. Nagtatanong sila, pero laging niya itong binabalewala. Ang hindi nila alam, nawala niya ang kanyang nakababatang kapatid dahil sa suicide noong kabataan nila sa isang gabi ng tag-araw. Binago nito ang buo niyang pananaw sa buhay sa mga paraang hindi madaling ipaliwanag, at taon-taon, ginugunita niya ito ng mag-isa sa katahimikan. Ang ganitong klase ng pagdadalamhati ay hindi pasang gusto niyang ipasa sa iba. Ito ay bahagi ng kanyang tahimik na lakas at may karapatan siyang panatilihin ito sa ganoong paraan.
Kaya kung may mga araw na mas mabigat ang pakiramdam mo, kahit hindi mo maipaliwanag kung bakit o kung kaya mo ngunit pinipiling huwag, hindi ka sira. Nagpapakatao ka lang. At ibig sabihin, nabuhay ka ng tunay. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Secret number 5, ang iyong planong panseguridad sa pinansyal. May isang katotohanang alam ng mga matatanda na hindi pa lubos na nauunawaan ng mas nakababatang henerasyon. Ang pera ay hindi lamang tungkol sa numero. Ito ay tungkol sa seguridad, kalayaan at kapanatagan ng loob. Kaya naman pagtungtong mo ng 70, ang iyong backup financial plan ay isang bagay na mas mabuting itago mo para sa sarili mo. Maaaring mayroon kang maliit na emergency fund na nakatago, isang investment na walang nakakaalam, o isang insurance policy na bihira mong banggitin. At okay lang iyon. Sa katunayan, ito ay tanda ng karunungan. Dahil sa pagtanda mo, mas nagiging malinaw ang pagkakaiba ng pagtulong sa pagiging inaabuso. Hindi naman laging sinasadya. Minsan ang mga anak na nasa hustong gulang ay humihingi ng tulong dahil sila'y nabibigatan. Hindi napapansin na ang kanilang hiling ay nagdadagdag ng pasanin sa iyo. Minsan inaakala nilang laging nandyan ka para sagutin ang isang bayarin, suportahan ang pangarap, o maging safety net, nang hindi itinatatanong kung ano ang epekto nito sa iyo sa emosyonal, mental, o pinansyal na aspeto. Kaya natututo kang ngumiti, tumulong kung kaya, pero pangalagaan ang kailangan mo para mabuhay at manatiling malaya. At dito papasok ang iyong sekretong plano. Maaaring isang savings account na hindi mo kailanman nabanggit sa hapagkainan. Maaaring isang rental property na patago mong pinangalanan pa rin sa iyo. O maaaring isang simpleng desisyon na hindi mag-cosign ng loan, kahit na mas madaling sumang-ayon kaysa ipaliwanag ang iyong pagtanggi. Anuman ito, ito ay sa iyo. At dapat manatili itong sa iyo. Hindi mo kailangang magbigay ng paliwanag sa iyong pangangailangan ng seguridad. Buhay mo ang ginugol mo sa pagtatrabaho, pag-iipon, pagbabudget, at pag-aaral. Naranasan mo na ang mga recession, inflation, family emergencies, at biglaang medical bills. Alam mo kung gaano kabilis magbago ang mga bagay.
At kapag dumating ka na sa punto na mas maraming bill kaysa birthday card ang dumadating sa iyong mailbox, na ang isang pagbisita sa ospital ay maaaring mas mahal pa sa halaga ng iyong sasakyan, maiintindihan mong ang pagkakaroon ng pribadong plano ay hindi kasakiman. Ito ay survival. Isipin mo si Barbara, isang 76 na taong gulang na byuda na simple lang ang pamumuhay sa maliit na apartment. Akala ng kanyang mga anak ay sakto lang ang kanyang kita. Pero ang hindi nila alam, matalino siyang nagbenta ng kanyang malaking bahay noon, ininvest ang pera sa low-risk bonds, at nag-set up ng trust fund para sa sarili. Hindi niya ito ikinukuwento. Hindi niya ipinagyayabang. Pero mas payapa siyang nakakatulog sa gabi. At iyon ang mahalaga. May kapayapaan sa pag-alam na hindi ka dependent, na kung may mangyari man, pag-aayos ng bubong, medical treatment, o simpleng pagnanais na lumipat malapit sa isang kaibigan, hindi mo kailangang humingi ng pahintulot o maghintay ng approval ng iba. Kaya oo, panatilihin mo ang iyong backup plan. Huwag mo itong ipagsigawan. Huwag mo itong ipaliwanag. Ingatan mo lang. Maaaring hindi ito isang bagay na madalas mong pag-usapan, ngunit ito ay isa sa pinakamatalinong sikreto na iingatan mo. Pagdating mo sa edad na 70, mapapansin mo ang isang bagay na madalas hindi napapansin ng mga mas bata. Ang buhay ay hindi nagiging simple. Nagiging tahimik lang ito. At sa katahimikang iyon, mas nagiging mahalaga kaysa kailanman ang mga desisyon mo. Kung ano ang ibinubunyag mo. Kung ano ang itinatago mo. Kung ano ang pinoprotektahan mo. Hindi lang ito mga gawi, kundi mga kasanayang pangkaligtasan. Ang pag-iingat ng ilang bagay para sa sarili ay hindi nangangahulugang hindi mo pinagkakatiwalaan ang pamilya mo. Ibig sabihin, pinagkakatiwalaan mo ang iyong karunungan. Naranasan mo na ang buhay para malaman na ang mga hangganan ay nagpoprotekta sa mga relasyon at ang kapayapaan, dignidad at kalayaan ay dapat pangalagaan. Ang bawat isa sa pitong sikretong ito ay hindi tungkol sa pagtatago. Ito ay pagkilala sa buhay na iyong itinayo. Ito ay pagpapatatag sa iyong sariling kwento habang ang iba ay sumusulat ng kanila. At ito rin ay pagbibigay sa sarili ng permiso na mamuhay sa huling bahagi ng buhay ayon sa iyong mga tuntunin. May kaliwanagan, tapang at tahimik na lakas. Kumusta naman ikaw? Alin sa limang ito ang matagal mo nang pinananatiling sikreto? At alin ang parang bagay na hinihintay mong marinig sa iba? Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.